Hello guys! Good morning, good morning, good morning! Update ko lang po kayo, no, kung ano ang sitwasyon namin dito sa Pampanga. Ayan. Nagmula nung binagyo. So, eto na yung ano, eto na yung sitwasyon dito sa Macabebe, Pampanga. Ayan. Pag ganito ang sitwasyon, hirap ang karamihan dahil uh, sa kanilang hanap buhay. Kaya kung nakikita nyo lahat ng bahay, uh, merong second floor, third floor, fourth floor, dahil sa dahilan, dahilanan na taon-taon, ito ang aming kalagayan. So guys, kailangan natin mga kababayan ang konting ayuda. <laughs> Yan, konting ayuda. Baka naman, ay, eto. Eto medyo mataas dito pero kahit pa paano may tubig. So, walang putol na baha na yan. Yan ang ating mga kababayan. Ayan lang ang kanilang tambay-tambay lang. Kung nakikita niyo sa mga sa mga balita, merong way na ano na bangka na yung gamit nila. Uh, medyo mataas pa dito pero may mga lugar na talagang sobrang uh, taas ng tubig. Yan. Pag ganitong oras, hindi pa gaano kataas. Pero yung pagdating ng hapon, uh, ika nga high tide kung tawagin. At tignan nyo naman ang mga sitwasyon nila. Uh, pero karamihan dito, naitaas na rin yung kalsada. Kaya ang takbo ng tubig dito ay kawawa yung mga kabahayan. At sila yung napupuruhan sa laki ng tubig. Yan, sobrang laki ng tubig. Kaya karamihan nagiging sakit ngayon, nakakapangamba, yung sakit na osteoporosis, yung ihi ng daga, ika nga. Yan dito, bangka na ang ginagamit nila para makarating doon sa bahay na yun. Ayan, tignan, nakikita niyo yung mga bahay na yun? Grabe no, nakakaawa. Pero karamihan dito, halos na ipataas na yung kanilang bahay. Pero kahit pinatataas nila, may time na talagang sobra yung kalamidad na dumarating, mga bagyo, eh, nga, taon-taon yun eh. May mga nakasanayan na talaga, taon-taon na ganyan ang sitwasyon, pero napakahirap.
Kung ibabase mo. Kaya kami mga Kapampangan, layas kami sa hanap buhay. Iniiwan muna namin pansamantala ang aming lugar para kami makapaghanap buhay sa ibang lugar naman. Kung may mga nakikita kayo, mga nagpapahulugan, yan. Ah, karamihan yan, Kapampangan. Tingnan nyo naman, oh. Nakikita nyo yung mga bahay na yon, yon. Merong alis bubong na lang ang nakikita. Kung ilang buwan yan, kung ilang buwan po yan, ganyan po ang sitwasyon dito. Ah, kaya yung iba, yung mga, ika nga, alimpo nga, alipo nga, ang tawag na, pudyal, yan. Pero masisipag ang mga Kapampangan. Hindi sila papayag na sila ay magutom sa ganitong sitwasyon. Hahanap at hahanap sila ng paraan. Pero marami pa rin naman nakakapagpaabot ng mga ayuda. Hindi rin yun sapat. Lalo na't may mga pamilyang malalaki. Malalaking pamilya, ika, maraming anak. Uh, hindi naman lahat taggutom. Yan guys, yon. May nakikita ba kayo naka, ano, nakasakay ng bangka? Ayun. Hindi sila makakata, makakauwi kung walang bangkang gamit. Yan. Yan, mga kawawa yung mga ano ng mga manok. Ayan, oh, nakikita niyo may bangka na. Yan ang kanilang sasakyan. Yan, di ba? Ang ganda ng mga suot nila. Yan. Ito, mababa pa to ha. Pero pagdating ng hapon, mataas. Gaya ng pag-uwi namin kagabi, sobrang traffic, sobrang hirap, ang tagal bago kami nakarating sa bahay. Uh, nakarating na yata kami alas nuwebe ng gabi. Hmm. Ayan. Ang laki. Salamat pa rin kami kahit paano ganito na lang. Ganito, sa ibang lugar, di ba, nakikita naman natin sa mga balita kung gaano kahirap ang naging sitwasyon nila. Kahit ang ganito katatas na bahay, sa parting Marikina, Rizal, di ba? Montalban, Rizal, sa ganyang kataas pero inaabot pa. Ito, paano na kaya itong mga basurang ito, saan nila talaga itatapon? Kaya minsan, nagiging sanhi yan ng bara sa mga drainage, ika nga sa mga ano natin, sa mga uh, ilog. Yan, kaya dito napupunta yung tubig.
Ayan, ayan, ano, inabot na ang aming sasakyan, konti na lang. Pero pumapasok yung tubig, yan, oh. Ganyan, lalaking mga bahay niyan, pero nakakaawa ang sitwasyon sa loob ng kanilang bahay. Halos kalahati ng kanilang bahay, baha. Kaya mabuti na lang. Yan, nakikita niyo yan? Shout out po. Yan, nanguhuli yun ng isda. <laughs> Ba, syempre, di ba? O, tignan niyo yung ano, barangay hall. Paano pakikinabangan ng mga kababayan natin yan? Kung ganun ang sitwasyon. Kaya kung sino man po namamahala ng aming mayor dito sa Macabebe, Pampanga, nawa po'y mag-abot ng ayuda, pero hindi ho nagpapabaya ang aming mayor. Dito sa Macabebe, Pampanga, lagi pong updated, lagi merong ayuda. Kaya Mayor, salamat po ng marami sa pinararating niyong ayuda sa ating mga kababayan sa ganitong kalamidad, sa ganitong sitwasyon ng buhay. Ah, lagi yan, lagi, lagi may ayuda. Isa rin na ako sa mga pumipila sa ayuda. Si Kalingap Vilma, isa sa mga pumipila pagdating ng mga ganitong ayuda. Salamat, Mayor, sa lalo-lalo sa mga kapitan, mga kagawad. Naalala ko nung kabataan, ah, habang na, naliligo ako sa ganito, hanggang bewang ang tubig. Alam niyo kung anong ugali ko para magkaroon ako ng pera. Aba, ang langoy ko'y pagapang at nangangapa ng piso-piso. Huwag ka, talaga nagkakapera ako ha. Nagkakapera ako. Yung ibang nalalaglag nila, limang piso, piso, pero karamihan ng piso nakukuha ko. Ay, nagkakapera ako ah. Kapag nakarami ako, binibigay ko sa nanay ko. Ano pong, ano pong tinda nyo, Zonrox? Pabili? Siguro ito ay pandesal.
Ay, ang laki. Tang, natitinda mo? Ah, tinape. Shout out kay tatay na napakasipag. Kahit ganito, o diba? Ah, lumalaban sila ng patas hanap buhay. Ah, napakahirap. Mm-mm, di ba? Ah, maging proud tayo sa mga tatay natin kung ganun kasisipag. Kaya tatay, saludo po ako sa iyo. Napakabuting ama. Naitawid na ang um, sa gutom ang pamilya. Kaya yung mga anak niya ay naku, umayos at magpakabuti. Padilla, hanggang dito na lang po muna ang aking vlog sa ngayon. Sa mga nanonood ng aking premiere, paki-share and like po para kahit papaano meron kayong update sa sitwasyon dito sa amin, sa lugar namin, sa Macabebe, Pampanga. Salamat ng marami. Oh, Team Tano, Tita Irma Galo, siyempre kay Mami Susan Awingan, Ate Marley Guason, kay Juntes. Hindi ko na sila isa-isa yung pakilala nyo na kung sino kayo. Sa mga viewers, Team Banner, Team Tipaklong, siyempre po ang aking unang naging pamilya sa larangan ng YouTube, Love and Care Family, mega love shout out. At ngayon, ang aking Team Tanod sa pangunguna ng aming founder, ng aming napakabait na nanay, tita, wag lola, baka ako'y sabunutan, Tita Irma Galo Mix Vlog. Salamat po ng marami sa suporta niyo sa akin, siyempre sa aking Team Tanod. Hanggang sa muli ng aking video. Hindi niyo man ako nakita sa aking video ngayon, wag na muna at ako'y stress pa. Bye-bye guys! Love you! Kaya guys, hanggang dito na lang po muna. Ako po ay magpapasalamat sa mga taong sumusuporta ng aking video. Siyempre, shout out kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at kay Kalingap Rab. Sa ating mga team na sumusuporta, Team Banner, Team Tipaklong, Team Tres and Renel, Apo Tres at saka si kay Apo Renel. Salamat po sa walang sawang suporta sa panonood nyo sa aming mga video, lalo-lalo na sa aming founder. Mabuhay! Hanggang sa muli. Bye-bye!